Okay, what's up mga ka-rides? So dito, kahit gabi, tapos katatapos ng bagyo, yan, maintenance natin tong generator na to. Tapos syempre, yan, ito lalagay natin. Extreme 1 na Sport 40. Okay? So, baklasin natin to. Okay. Yan.
Boy, naka-video ka, boy. Madilim dyan, huwag ka punta dyan, madilim.
Okay. Pagpapalitan nyo ng langis, itumba nyo konti, ano? Yan, tignan nyo yung lalabas na langis. So, yung langis nito, mula nung nabili siya, tapos 70 hours na siyang tumatakbo. So, pag mga ganitong generator, 100 hours dapat magpapalit na kayo ng langis. Ayan o. So, yun yung langis niya. Baba mo konti, boy. Ayan o, sobrang itim na, di ba? 70 hours pa lang to. Okay? Sobrang itim. Yan. Okay? So, nalagay na natin yung drain bolt. Na drain na natin lahat ng langis. So, ang tamang higpit natin dyan ay 15 Newton meter. So, yung 0 nakatapat na sa 15. Okay, higpitan natin. Medyo masikip lang talaga yung space. Yan. 1, 2. Okay. So, tumunog na. 2 clicks. Goods na yan. Then, lagyan na natin yung langis. So, sa langis naman nito, ayan, nakalagay. 600 ml lang. Okay. Gamit natin, Extreme 1 Sport 40. So, kahit dito wala na kayong pang tansya, okay lang. Kasi, papansin nyo mamaya dito sa lagayan ng dipstick. Okay. So, ganyan yung langis natin.
Ayan. So dito kung mapapansin nyo, okay, medyo napasobra tayo, no? Ayan. So para matansya nyo yung langis, dapat yung level ng langis nandito siya sa pinaka-thread niya. So ito medyo napasobra tayo kaya may tumapon. Pero goods lang yan. So goods na yan. Okay. Sara na lang natin. Okay. So paandarin na natin. Yan. On nyo lang yung gasolina, switch. Slide natin. Okay. So smooth yung andar. Sekreto natin. Yan. Extreme 1 Sport 40. Ride safe.